Iyo nga ni. Ano man yan, oras-oras man yan ako. Ora ni kapo niya, nagparang ka na. Uy, si Lito Lapid pala din ako. Hindi man po. Ah. Si Lito Lapid pala. Go po. Pupunta kami ng simbahan, guys. Ash Wednesday ngayon. Kaya kami ay magsisimba muna ni Koy Koy. Sa si Koy Koy.
Kala ko pakrusta lang.
Yo. Tapos dito kami sa may Naga City. Natlak na. Ayan. So ito yung simbahan. So malapit lang dito. Nairo lang ang kamot ko. So ito yung sa sentro ng Naga. Magsisimba kami, guys. Iyo, iyo, iyo na. Wait lang. Wait a minute. Tatawid kami. Out lang, out lang. Dito ka na. Dito ka na muna. Dito ka na. Eh, sorry po. Ay, hindi tayo makatawid. Daming mga sasakyan ditong dumadaan, guys. So, yun. Tatawid kami. So, ayan. Marami dito nagsisimba, guys. Tapat lang asa ng plaza. So, ayan. Mamaya na tayo mag-vlog. Pero anak. Day man.
Oh, nagirilaw na.
So guys, andito kami ngayon sa Naga City ni Kuy Koy.
<laughs> Kasi guys, ayan o, yung outfitan natin. Oh, oh, oh.
Ash Wednesday.
Ash Wednesday kasi.
Ay, di, di ko na masiram na girl.
Tapos, oh, masiram, masiram daigi, oh.
Sa G one.
Sa G one. Ayan. So, ito yung lakaran natin ngayon, guys. Ayan, oh. Yung outfitan. Bibili kami ng sibuyas, bawang, luya. Dito namin ilalagay.
Doon sa ano.
Ayan.
Doon sa may Pure Gold.
Sa Pure Gold kami bibili. Ayan. So, ganito dito sa Naga paggabi. So, maraming mga tao. Andun yung simbahan. Tapos, ito naman yung kabilang plaza. So, mag-vlog lang tayo dito. Naku, mag-ingat tayo at baka tayo ay madali ng mga sasakyan. May mga prutas dito, nako.
Iyo, dyan na lang sa baba.
May mga prutas.
Sa baba kayo.
Tapos, bibili kami ng mga, mga ingredients namin sa tindahan.
Nasa ko to. Pure Gold.
Kasi bukas, guys, mag-open na tayo. Ano ba yun? Ingay.
Oo.
Kasi, tanggalin mo yun. <laughs> May asa. Kasi, ilang araw kami na nakasara. Ayan, okay, okay dito.
Wow. Wala, wala, wala. Yan malikot.
Ilang araw kami nagsara, guys.
Malikot ang ate siya mo.
Si Ate Sean.
Sunglass niya.
Yung buhok ko, kamamadali kanina. Ano, itsura ko talaga. Sobrang nagmamadali kami kanina, guys. Kasi, baka magsara na yung, yung ano, <laughs> yung Pure Gold. Yung kabila, guys, sa plaza, ay sa palasa. Ang dami nagtitinda dyan ng mga pagkain, tapos may pastil, mga siomay, mga pares, sisig.
Sisi.
Basta ang dami talaga.
At street food festival.
Kanina, dyan sana kami kakain na to ni Kuy Kuy. Kaya lang, nag-crave siya sa Chowking.
Kumain na kami. Fresh Chuking.
Kasi, ito yung may mga gusto akong kainin dyan, yung mga pastil, tapos dim sum. Ayan, daming pagkainan dyan, guys, oh. Ito sa may, ano, sa Plaza Rizal, Naga City. Ayan. So, ito dito may pastil. Naku, nabusog na ako, guys. Hindi ako makakain. Gustong gusto ko yung pastil nila dito. Authentic ba? Hindi authentic. Ang authentic pala nasa Davao, ay nasa Mindanao, no? So, ayan. Dito tayo sa Naga City, guys. So, marami doon nagtitinda sa kabila. May buko. Yung buy one take one. Ano to? Grilled liempo. So, one ninety-nine. Ayan. May grilled liempo. At saka itong, oh, twenty-nine pesos. Tinapapastil. Ito yung pastilan dito. Sa may tapat ng plaza. Ay, kumain ka na. To, try natin pastil na. Ano, dali na.
Eh.
twenty-five daw, oh. Oh, ito sana nako buy one take one daw, oh. Oh, may sixty pala yung ano yan, solo shawarma. Meron din siya shawarma, yan, nachos. So, ito yung pastila nila dito. Tatry natin na. Tignan natin, kebab. Kebab? Saan yan?
Sige na po, bakas lang.
Kebab. Ay, ito try natin yung kebab. Pareho lang yan? Ah, same lang pala, no? Yung kebab na to, buy one take one. Kabsa. Oh, may kabsa dito. Oh, nakakami sa Middle East, guys. Tingnan natin. Titig. Aba, merong kabsa. Oh, kabsa, biryani, ninety-nine. May biryani, tsaka itong kebab, shish, chow, kabsa. Tapos yung pulaw, hinahanap ko yung pulaw. Pulaw rice. Doon sa may Middle East kasi sa Qatar, sa Dubai, yun ang kinakain ko. Yung biryani nila. Basmati to? Basmati rice?
Yes.
O, tingnan natin kung talagang masarap yan. ninety-nine! O, sige, titikman natin yan, guys. Tapos magte-take out tayo pag masarap. Papatikim ko sa kanila yung biryani. Ito yung biryani, oh. Namiss ko yan. Bang, papakain yata tayo nito na. Kakakain lang natin. Titikman natin itong biryani, guys. Sige. So, dito yan sa tapat ng B D O sa Philippine National Bank din. National Bank sa B D O din. Makikita nyo dito ang kanilang mga pwesto sa gabi. Ito, mga ano to, pastil na siya. Pastil, pastil. Ito talaga. Ito nga po, yung biryani. Yung kabsa din. Nakatikim na ako niyan. Kebab. Yung kebab kasi ano yan. Yung, yung karne. Yan, nakatuhog. Yung kebab. Ito yung kebab. O, kebab. Mga ang insert, naka-insert dyan yung mga gulay-gulay. Yan, mga kamatis. Yan. Ito, tingnan natin, eh, tikman natin yung buy one take one na ano nila. Buy one take one din po ang biryani. O, tingnan natin yung biryani. Pwedeng isang biryani tsaka isang ano, kab- hindi.
Ma'am, available ma'am, biryani lang.
Biryani lang. Ah, sige, yun ang buy one take one, ano, sige. Tikman natin.
Dalawa pong biryani.
Ah, buy one take one.
Yes. With basmati rice.
Ah, take off na lang natin na.
Yes po.
Chicken pala kasi akala ko pork, ibawal. Ash Wednesday ngayon.
Yes po, chicken po.
<laughs> Chicken nga pala, oo. Pabalot na lang po.
Opo. Ito lang ma'am, si, ay sir, sina, ano mo niya?
Ah, sige po. Thank you po. Wala ko ng bayad. Ah, original. So, ito, ang gumagawa daw nito guys, talagang ano, Egyptian, Arabic. So, makita, matatry natin to, matitikman natin talaga. Kasi alam niyo naman, pag sa Arabic, mga Arabic talagang lang ang nakakagawa nito. Mm. Oo. Kasi syempre, dun, na, natik, natikman niyo na. Masarap tong ano, kabsa.
Ah, ayan. Kasi sa ano ako eh, sa Middle East ako nakakatikim na. Na-miss ko lang talaga. So, ayan guys, so nakabili na kami ni Kuya Boy. Chicken naman siya, kaya okay lang. Kasi di ba nakapag, nakapag ano tayo, Ash Wednesday ngayon. So, di ba, maga pa yung mata ko. Kasi not feeling well tayo kanina guys. So, ito, uuwi natin ito sa bahay. So, matitikman natin ito mamaya sa ating mga kasama sa bahay, di ba? So, mamaya guys, papatikim natin sa kanila. Kasi ako, talagang ito yung kinakain ko doon sa Middle East. Tapos, dito din, ito yung binibila na, oh, ang dami, oh. Yan, oh, bilihan ng mga kabsat lang siya. Isa lang po. Yung bibili ka. So, ito. So, ito guys. So, ayan ang may-ari guys. Oh, ito. Yan siya, may-ari niya, no. Egyptian. Isa daw ang may-ari niya.
Libreng juice, ha?
<laughs> Yeah, I'm doing vlog.
Ay, ganda. Thank you ba?
Okay.
May libre lang dito. Dito maraming choices. Dito Ruth Vlogs. Pay little sip more for your tummy. Pastil was eight thirty-nine was two lumpia.
Oh.
Sa kabila forty-five, ha? You need to be kuribot. Maraming choices dito.
You need to be kuripot.
As dito, halika.
Oh.
twenty-five. Dito, thirty-five, dalawa. May thirty-nine siomai rice. May thirty-nine ang lumpia, longganisa. Dito, pastil siomai. Hoy, M C L! Ah, dito, lumpia. This one, all in one. Overload. Dito, longganisa, siomai, pastil, lumpia. All in one. Halika po kuya, gutom na ikaw.
Gutom na ikaw.
I can hear your stomach, kuya. Yeah, so may overload, all in one. Gabos. Ali sabaw, ali juice. Sana all may jowa. One no need, better life without wife. Ay ate, ikaw muna eh.
You know how to speak Bicol?
Dikit lang magmarites yes.
Dik dikit lang Marites.
Yeah, sana all masiramon.
<laughs> Oh my God. Oh, sana all masiramon daan.
Yeah, only was Bayra.
Thank you.
Only was Bayra. By little step more for your tummy.
So, I already buy
Yeah, may biryani.
biryani.
Lahat ng dito. Only with us, legit ito. Sana all may jowa. High five. High five. High four. High four.
I four.
Four. High three.
Okay. <laughs> Good, good, my channel. Yeah, it's okay. Next time I will give it a channel. So, how long?
First time you buy here or what?
Yeah, it's my first time. I don't know. I forgot maybe before.
We are sa kabila.
Sa kabila kaya.
That's why we are here.
Yeah, that's why.
We are always here six years.
Six years.
I am the first vendor here in Naga.
How many years you're staying?
Six years since two thousand nineteen.
Six years in a
I am the only first vendors here in Plaza.
Plaza? Really?
Before all of that, yes po.
Wow. I've been from Middle East also. I work I work there in Qatar, Dubai, in Dubai.
Where? As Dubai. Oh, Egyptian bo, Alexandria.
Yeah. Yeah, that's why I know this one. But
Yeah, that's, that's lahat ng real talaga.
yeah, I that's what I I really like when I was there.
Yeah, available here, yeah. You will see the taste na, lahat ng legit. Halika po kuya, ali sabaw, ali juice.
Cup, this cup size not available, right? Not available today.
No, not this one, not yet po.
Why?
Next week.
You don't have rice for that?
Yeah, meron basmati rice, but next week po.
But was that?
Ah, next week. Okay, I'll come back next week. I will...
You are videoing now or
Yes, I'm doing video vlogs. No worries. <laughs> Yes.
just one party available. We are here araw-araw from five to ten, uh, five to twelve every day. Meron po sa Libuton na outside ng seven eleven.
How many branch?
Apat.
Only two branch?
Dito po sa Barlin, sa U S I and Libuton.
Four. Four branch.
Yeah, if you want to order, just chat us on our page, Baira.
Wow. Mabrok, mabrok.
We have a delivery po. And soon it's gonna be available sa Food Panda and Grab.
Delivery. Okay, wow.
All of that, only with Baira. Be little, save more for your tummy.
Aywa.
Sana all.
<laughs> Sana or aywa, Binti.
Aywa, habibi, come to Baira.
Shukran, shukran, shukran.
Sana all. Afwan ya asal. Ya Musa.
Shukran. Okay, yalla, bye-bye.
Thank you. Thank you po.
Okay. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Nakarating na kami ni Kuy Kuy. Ayan, bumiyahe kami. Ah, ilang minutes ba yon? thirty minutes yata. Nag-tricycle kami kasi may dala-dala kaming pinamili para doon sa tindahan.
Biryani.
Inaantok na talaga ako. Ito yung binili natin na biryani, dalawa. Egyptian yang, ah, yung nagluluto ay Egyptian.
E- Egyptian owner.
So, ganito ang itsura niya ng sa loob. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Ito ang itsura niya, guys. Oh. So, ito siya. Ayan. Buksan natin para makita natin ang loob. So, ayan. So, ito ang itsura niya, oh.
Ay, wow.
Oh, ayan. Sa mga hindi nakakaalam, ang biryani po ay gawa siya sa basmati rice. Ang rice po yan ay basmati dapat. Yung biryani, na-miss ko to talaga, grabe. Kasi mayroon daw sa Magsaysay, mayroon doong restaurant, Albait Restaurant. So, hindi ako nakakapunta. Minesis naman nila ako dati. So, ito kasi ay may masala or ito yung... Ayan, basmati rice ito, guys. Ayan. So, mahaba ang butil ng uh, mga... Yung butil ng rice niya ay mahaba. So, sa mga hindi nakakaalam, ang, bas, ang basmati, ang biryani ay... Ito ay parang, basta may ano siya, may chicken, may iba-ibang klase yan. Chicken and beef, fish din. Fish din, ganun. So, hindi siya pwedeng baboy. Siyempre, alam naman natin, Muslim country. So, hindi sila kumakain ng baboy. Kaya, puro ano lang, chicken, beef, mutton, o kaya fish. Yon. Ayan, marinated yan. Tapos yun, pwede rin maglagay ng ano, ng chili. So, mamaya ay papatikim natin sa kanila kasi yung mga yan, hindi pa yan guys nakatikim ng biryani. Ayan. Ako talaga, nung first time ko sa Middle East, hindi talaga ako makain ng biryani kasi yung amoy pa lang, pag open mo, talagang matapang kasi mga herbs. Pero masarap naman, di ba? So, ayan, ito itatabi ko sa kanila to guys. O, buong buo pa yan. Ay, di ba? Ang sarap. Ayan, yung chicken. Na-marinate talaga yan. So, para sa kanila to. Eh, kain.
Kain.
Tik titikman niya.
May ba kita?
Dali na. Inaamoy pa.
Paano?
<laughs> Iba, iba daw ang amoy. Mga first timer na makakatikim ng biryani.
O, anong lasa? Harap ka sa camera. Ano? Ano?
Masarap naman siya. Ito malutuan ko.
Basmati rice.
Hindi siya ano. Hmm?
Harap ka. O, si ikaw siyan.
Masarap naman.
Para siyang
Niluto chicken curry.
chicken curry, pero ano siya, may, may something, may herbs.
Mm-mm.
May kausap niya sa, sa camera.
Hotel. Yan sa ano arang kani?
Biryani.
Baka kung may parusang ni.
Daima. Titikman niya na ang biryani ng Middle East ng Egyptian.
Masiram.
Masira. <laughs> Ayan, sige, sige. Opya, ano?
Masarap.
Masarap? <laughs> Sarap daw.
Mm-mm.
Ikaw, Shan.
Para may sa sibatan.
Ikaw, Shan. Ayaw na Shan, tinang lasa. <laughs> Nagtatago.
May ila, ano baga kaya may arang.
Kumain.
Nga.
Di ba ma?
Nari siya da mapuli.
Ang lasa?
Di pa.
Mmm, sarap.
Ano?
Ay, di pa siya kadikiton darang bado.
Sarap?
Kaya nga.
Sarap?
Nag-hotel siya.
Hmm.
Gura na ang bayad niya.
Mmm.
<laughs> Sarap? Talaga?
Sarap ng biryani rice.
Isang libo na yan. Ah, matuka ka na.
O, ikaw, ma.
Kung gusto mo magturog.
Paturugan na.
Pa, natikman mo, first timer to ng mga biryani. Makatikim.
Kada taon.
Ano pa? Dito sa ano pa? Maliwanag dapat pa. Ano? Anong lasa?
May Vicks.
May Vicks daw. <laughs> May ano? <laughs> May, may, may ano?
Bicol ay.
<laughs>